Ay, magandang hapon. Magandang, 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 magandang hapon sa atin lahat. Ngayon po ang ating isasama sa ating vlog today ay ang pagkain ng mga alagang manok. Okay, mga iba-ibang alagain, manok, rabbit, okay, kambing, okay, ano ba pa, pabo, okay. Doon po yung pabo yan sa maliit na yan, dyan. May pabo dyan sa likod, hindi ko na papakita. Pero konti pa lang. Simula pa lang kasi. At ito po ay moringa. Malunggay, kamalunggay, kalunggay, moringa oleifera. Ito po ay alam natin ito na napaka superfood, super leaves. Pero yan po ay kasama po sa napaka healthy pagkain ng mga alagaing hayop. Okay? At yan po ay talagang walang kaduda-duda sapagkat napakataas ang ORAC value yan. Pero ang ating i-feature ngayon ay hindi po yan. Okay? Kundi papakita po natin, sandali lang. Ang aking ipapakita sa inyo ngayong hapon ay isa po sa best top best food sa mga manok. Alternative leaves food na napakataas ang protein at paborito to ng mga alagaing hayop. Okay? Ano mang klase hayop, kambing, baka. Okay? At ipapakita ko po sa inyo ang yan po. Kilala nyo ba yan? Yan ay Madre de Agua. Yan po. Di ko alam ang ibang pangalan nito. Basta ang tawag daw dito ay Madre Agua. Ang lapad ng dahon niya. Okay? Mahigit isang dangkal. Opo. Sobrang lapad. Okay? Yan pong dahon niya malaki. Ang punong ito ay, I think, mahigit pa lang tong 2 taon siguro o more than a year pa lang to. Mga kasinlaki pala ng braso. Pero healthy po siya para po sa mga alagain. Maganda i-combine sa mga ibang dahon. Okay. Mga rabbit ay mas maganda raw yung quality. Quality ng meats nila pagka mga nature's food. Okay, mga legumes, mais, palay, kung ano po mga pagkain, munggo, or iba po mga klase-klase mga pagkain para po sa mga alagain. At number 1 na po to na Madre Agua sapagkat mataas ang kanyang protein at gustong gusto po ito ng mga alagaing hayop. Okay, base na rin po sa mga pinipicture sa iba-iba mga YouTubers, mga farmers, mga nag-aalaga ng mga hayop. So yan po, okay. At mga legumes combined.
So yan po, no? Yan. Napaka-healthy nito. At madali, madali na ito padamihin. Okay, mismo yung sanga. Kasi iba may ugat na eh. Ito, pwede na ito ilipat eh. Oh, ganyan, no? Yan, oh, may ugat siya. Okay. At padadamihin namin ito dito sa lahat ng open sand sa lugar na to. Kasi plano po ng may-ari ay mag-alaga ng maraming, ayan, mga manukan. Pabuhan, dating may pabo to, na-stop lang ng pandemic. Okay, kambing. Mga kambing at rabbit ang gustong padamihin. At ang rabbit ay magandang alternative sa baboy. Rabbit, kambing. Opo. At sinasama rin ng dahon ng saging. Oo. So, yun po. Okay. At thank po. Salamat po sa mga nanood. Thanks, thanks. Okay. Salamat sa atin pong vlog for today na ayan pong Madre Agua. Okay. Madre Agua, Guiuan, Philippines. So, yan po. Mabuti ay hindi po lumabas dito po sa gilid ng property line mismo. At hahanap, susurveyhin pa to doon kung meron pang mga nagkalat nito. Isa lang po ito na-discover ko dito. Okay. So, yun po, doon po. Bali, dito po to sa Tagpuro, Guiuan. Okay. At talagang ideal po to dito na lugar na pwede mag-alaga dito. Okay. So, thanks for watching. Thank you, thank you. Thank you. Thank you. Bye-bye. Magandang hapon sa ating lahat. Alright. Ang Madre Agua, mayaman na mayaman sa mga protina, minerals at iba pang mga sustansyang kailangan ng mga alagaing hayop. Thank you. Thank you. Bye-bye. May God bless us all today.